Hello, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. Ito na naman po ang tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinit Martial Arts. Ang nakikita nyo po ngayon sa harap ay ang tinatawag na tambal-uling baging. So, para saan nga ba ang tambal-uling baging? Ito po'y para sa pampaampat ng sugat o pangpagaling ng sugat at saka mga kagat-kagat ng mga insekto o di kaya kahit pa mga makakamandag na ahas o lahat ng uri ng hayop na may kamandag. Okay, yan. So, ito po ang hitsura niya. Yan po ang dahon. At ito naman po ang kanyang dulo. So, kung napapansin niyo mga kapatid, yan po ang kanyang uh, hitsura sa katawan. Kung mapapansin niyo, parang merong taga. So, tulad ng ahas, may taga sa kanyang buntot. So, ito ang ano. So, sa mga tribo po, sa mga uh, ancestral forefather po natin ng mga tribo, ito po talaga ay ginagamit nila para sa panggagamot sa mga kagat talaga na mala, uh, tinatawag sa Bisaya nga mala o lala, may kamandag. Yan. Ganyan po ang kanyang hitsura. So, um, ito lang masasabi ko, lahat naman po ng bagay ay pwede natin makuha sa paligid. Lahat po ng pangangailangan natin ay makukuha lamang natin sa paligid. So, maaring naitanim ng tao o maaring ang kalikasan mismo ang nagpasibol nito, o ang amang may kapal mismo ang nagbigay sa atin ng kalikasan para hanapin natin ang mga bagay na maaring makatulong sa atin. So yan po ang tambal-uling baging. And yan, tingnan nyo po. Yan po ang kanyang bunga pero hindi pa po lubusang sumibol. Yan. So, so sa mga ano, uh, sa mga nagtatanong ano ang pangalan nito, uh, sa amin dito ito'y kilala sa tribong uh, Bagobo na um, Nupol. Ang iba naman tinatawag din itong anukol. Yan. Pero sa mga may alam sa uh, karunungang lihim, ito po'y uh, tinatawag po na tambal-uling baging. Yan. So, shout out sa mga may alam. Yan. Mas lamang po ang may alam. So, pakita ko sa inyo itong dulo niya. Tanggalin ko lang itong mga uh, ano. Yan, main branch, uh, mga ano niya, yung mga dahon niya malalaki para ma-highlight itong dulo. Yan. So, puputulin natin para makita ninyo ang kanyang dagta. Yan. So, yan. So, ang dagta niya ay parang sticky at Uh, maputing maputi. Ayan. So, parang yung ano ng tao, yung similya ng tao. Yan, tingnan nyo yung kamay ko. Ayan, oh. Oh. Yan ang kanyang dagta. Yan. So, sinisipsip niya ang kamandag o di kaya yung mga uh, uh, tinatawag na likido ng ating uh, pumapasok sa ating katawan pag tayo ay may sugat. Yan, oh. Yan ang kanyang dagta, oh. Tingnan nyo na, parang similya ng tao habang ito'y pinipisil ko. Yan. So, oh. Yan po ang tambal uling baging. Yan. So, again, isang mapagpalang panahon sa ating lahat. At hanggang sa muli mga kaibigan. Yan. So, tingnan ko niyo kung gaano karami kinuha ko. Ipapadala natin yan sa Biriga, Biringan City. Yan. So, yan din. So, puputulin ko ito mamaya. Magpapaalam ako sa uh, paligid at dadalhin ko po ito. Yan. Once again, big shout out nga pala sa lahat nating mga kapatid na laging sumusuporta at sa mga kapatid natin uh, laging nakaantabay at mga silent follower o silent viewer, maraming salamat po sa inyo and sana ay makamit ninyo ang tinatawag na diwa ng Pasko at maligayang Pasko at uh, advance Merry Christmas at hanggang sa muli mga kaibigan. At again, ito po tagapaglingkod nyo, Karunungan ng Diyos, Ikitinit Martial Arts. Sana may mahiling ko sa inyo ay ang pag-like, share, subscribe po sa video natin para masundan nyo ang susunod na kabanata na ibabahagi ko po yan. Ito po ang aming sapa. At dito po, kung napapansin nyo, ang tambal uling ito ay nabuhay dito sa ibabaw ng o dito sa puno ng balete. Yan. So, pag uh, nag-aral ka ng karunungang lihim, hindi ka natakot sa tinatawag na mga ganitong lugar. Yan. So, napapansin nyo, mayroon ako na kitang uh, sumbalik na baging. Pero pakita ko lang ng sandali, hindi ko muna kunin. Uh, yan. So, yari na lamang na dito tayo. So, ito, ito po isa din ang pwedeng gamitin sa tinatawag na uh, pangpabalik o pangrebuelta o sumbalik. So, paggawan ka ng hindi maganda, ay ito din po ay pwedeng gamitin. So, yan. Ito, bumalik siya. Yan. So, kung napapansin nyo, ang baging na ito, bumaba siya at bumalik siya doon sa ibabaw. So, uh, ito yung isa sa katuruan ng ating mga uh, nasundan. So, marami talaga sa paligid lang, no? So, sa uh, gusto naman kumuha nito, sa may kilala sa espiritual, kung ano ang gamit ng sumbalik, yan po, available po yan. Pwede po nyo akong i-P M. At ito din, oh, kung bagong sibol pa lang.
O yan. So, titingnan nyo, ang dami namang baging. Pero bihira lang po ang ganito, na babalik siya paitaas. Kasi kadalasan naman talaga, pag ang baging tulad nito, bagong sibol, eh, pupunta talaga siya sa ibaba. So yan ang tinatawag na sumbalik. Pabalik siya sa, bumabalik siya. Okay, so pag ginawan ka na hindi maganda, magagamit po yan. So, again, isang mapagpalang panahon at sana po may natutunan kayo.